Paano kung pwedeng gumawa ng bagong ikaw pero kailangan mo munang mabawian ng buhay? Susundan natin dito si Mickey Barnes na magtatrabaho bilang expendable para sa isang misyon na sakupin ng isang planeta. Dahil tatamad-tamad itong si Mickey, hindi nga niya binasa kung ano yung trabahong pinasok niya at ito na nga yung babago sa buhay niya. Sa bago niyang trabaho, dito na nga siya mababawian ng buhay ng napakaraming mga beses, pero ang twist dito, mabubuhay lang din ulit siya gamit ang isang human printer. Kumbaga kapag nategi na yung katawan niya, magpiprint lang ng bagong siya. Isang araw habang nasa isang misyon, dito na nga maaaksidente si Mickey kung saan iniintay na lang niyang mabawian na nga siya ng buhay. Pero ayun nga lang, dito nga siya makakasurvive at sa pagbalik nga niya doon sa kampo nila, dito nga siya magugulat ng may maprinta palang bagong siya na si Mickey 18 na magdudulot ng maraming problema. Sa mga susunod na oras, dito na nga nila susubukang ayusin ang lahat pero hindi nga ito magiging madali dahil bukod sa magkaiba yung personalidad nila Mickey 17 and Mickey 18, maraming tao din yung gugustuhin bawian sila ng buhay. Sa pagtakas nila at pakikipaglaban nga doon sa sistema nila, dito nga nila marirealize na may mali nga doon sa way ng pamumuhay nila at sa mga mismong goal nila kung bakit nga ba sila nandoon. Title ng movie, Mickey 17. Etong film na to, para tong combination ng Snowpiercer and Okja na parehas din gawa ni Bong Joon-ho. I mean, this film is different doon sa mga South Korean films niya and ayun yung nagustuhan ko rin dito. Ako honestly, mas gusto ko yung mga movies niya like Memories of Murder or Mother, pero what I like about his films nga doon sa may Hollywood, he's trying a different taste and he's trying to make bigger films with bigger budgets nga na nakukuha nga niya. I love the world na binuo niya dito sa may Mickey 17, lalo na yung mga aliens na sobrang cute na nakalimutan ko kung anong tawag. <laughs> Tsaka ang ganda ng pagkakagamit nila ng mga CGI and VFX dito combined with practical effects nga. Ang ganda ng kinalabasan eh. Sobrang realistic ng mundong kinakagalawan nila. What a performance din syempre from Robert Pattinson na even though he's playing two different characters, ramdam na ramdam mo yung pagkakaiba nila eh. Akala ko pa nga nung una magiging masama tong si Mickey 18 eh, pero hindi naman pala. Diyan lang talagang itong si Mickey 18, mas may tapang lang siya compare kay Mickey 17. Tsaka kung iisipin mo, kaya lang naman niya sinubukang itegi si Mark Ruffalo dito kasi binastos nito si Mickey 17 eh. So alam mo yon, I like na hindi nila siya ginawang kalaban doon sa may dulo and kudos sa may writing kasi hindi nila ginawang predictable yung story. Tatawa din ako kasi sinabi ng partner ko na para daw si Trump tong si Kenneth Marshall <laughs> na may similarities naman, pero sinabi din kasi ni Bong Joon-ho sa may interview niya na hindi naman daw niya binisto kay Trump eh. Pero alam mo yon, you can't deny the similarities talaga. Story-wise naman, what I like about it is that even though futuristic, sci-fi fantasy nga yung story, sobrang grounded pa rin niya sa may reality. Tungkol ito sa mga taong mananakop nga ng isang planeta, tapos babawian nga nila ng buhay yung mga talagang nakatira doon, on which nangyayari talaga siya sa totoong buhay, but in a different setting. Panahon natin ngayon, may mga bansang nananakop ng mga katabi nilang bansa, tapos walang pakundangang bumawi ng buhay para lang makasakop ng isa pang bansa, at para patunayan lang na mas malakas sila, On which nakakadiri yon. Kumbaga, wala mang alien sa totoong buhay, itong mga taong binabawian ng buhay, nahihiwalay sa pamilya nila, or pinapahirapan, ayun yung mga totoong nangyayari. Tsaka technically doon sa may movie, ang nakakatawa pa dito, yung mga humans yung aliens dito eh. Kasi sila yung nagpunta doon sa planeta nila eh. <laughs> So ayun lang naman, siguro kung may pwede pang i-improve doon sa may film, yung pacing siguro na medyo lumalaylay sa sobrang dami ng expositions nila. Honestly, I'm not a fan din ng mga voice-overs kasi sa tingin ko, pwede naman nila maipakita yung mga sinasabi niya sa voice-overs doon sa may utak niya with his facial expressions. So sana doon na lang sila nag-rely na kahit walang voice-over naman, sasapat pa rin naman. So ayun lang naman, again, nag-enjoy ako dito. It's a must-see film of the year and ang torta rating ko for Mickey 17 ay 8.5 out of 10.